Hi everyone, magandang gabi. Mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong isang tao na matiyagang nagtatanim ng mais sa kanyang bukirin. Napakaraming mais, sariwang mais at mayabong. Sa bukid ding ito ay napakaraming unggoy na nangunguha ng mais. Lagi naman itong sinasaway ng may-ari dahil minsan ay umaabuso at nababali ang mga pananim. Subalit patuloy naman ang unggoy na bumabalik dahil sila ay nanginginain ng mais. Ok lang naman sana sa may-ari basta hindi lang masira ang buong pananim. Isang araw, nabalitaan ng mga unggoy na patay na ang may-ari ng maisan. Kaya sila ay nagdiwang, nagsaya sapagkat wala nang sasaway sa kanila dahil patay na ang may-ari ng mais. Ilang araw ang lumipas, mula sa kanilang pagsasaya, nakita ng mga unggoy na unti-unti na silang nawawala ng pagkain hanggang sa wala na silang mais na makuha at makain sapagkat wala nang nagtatanim sa bukid na iyon. Doon na-realize ng mga unggoy na kahit sinasaway sila ng may-ari ng maisan, dapat nga silang matuwa dahil mayroong matiyagang tao ang naging kasangkapan para sila ay makakain ng maraming mais sa bukirin. Mga kapatid, sa patalinghagang kwentong ito, minsan nagagalit tayo sa mga saway sa atin, sa mga advice sa atin, sa mga correction sa atin. At natutuwa pa tayo na hindi natin sila nakikita at wala nang magsasaway sa atin. Subalit kung dumating na sa punto na tayo ay nahihirapan, may malalim na pinagdadaanan, yung mga taong iniisip nating hindi mahalaga, laging nagtutuwid at nagbibigay advice sa atin, dito na natin makikita ang tunay nilang halaga sa ating buhay. Kaya mga kapatid, minsan ang mga taong iniisip nating walang halaga, sa bandang huli, marirealize nating napakahalaga pala nila sa buhay natin. Kaya pahalagahan na ang dapat pahalagahan. Dahil minsan kung saan patay na ang tao, doon pa nakikita ang tunay nilang kabutihan. Sinasabi nga sa Kawikaan 13:18, kahihiyan ang kasasadlakan ng hindi nakikinig sa saway, ngunit ang tumatanggap ng payo ay mag-aani ng karangalan. Dito naman sa Kawikaan 28:23, ang tapat sa pagsaway sa bandang huli pasasalamatan kaysa taong panay ang pagpuri kahit hindi nararapat. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.